Magandang araw po. It's a new day na naman dito sa bukid. Kumustahin naman natin nung nakaraan, meron tayong in-upload doon sa kabilang app natin sa Facebook. No, may mga marami tayong sisiw na namatay. So ngayon naman i-check natin kung kumusta sila. Tsaka kumustahin natin yung mga manok natin dong nangingitlog na. Tsaka yung gansa, malaki na rin yung sisiw ng gansa. So tara, update tayo. Tsaka yung incubator namin, nandito rin punong-puno yung incubator natin ngayon. Ayan. So ayan yung incubator natin, hindi ko na bubuksan para ayan, punong-puno yan yung ibabaw. So pagka malapit ng mahatch, ibaba naman natin yan doon. So sa ngayon, meron yang 12 trays na punong-puno ng mga itlog na native na manok. So tara, punta muna tayo sa kabila. At mag-update tayo doon sa mga alaga natin. Ngayon, dito na tayo sa kabila. Ayan na yung mga manok namin, no, nag-aantay na. Pero wala pa tayong pakain sa mga baboy, kaya manguha muna tayo ng mga katawan sa aba, may manok na nagduduyan doon, oh. Oh. May nagduduyan na manok. Galing na manok, oh, sa duyan. Oh. Sa ibabaw ng duyan yung manok. Ayan, oh, oh, oh. Ang galing ng duyan, ah. Oh. Yung ibang manok nandito na, lumalapit na, oh. Malapit na yung mga manok. Tulad na nabanggit natin, silipin naman natin ngayon yung mga sisiw. On muna natin yung breaker, eh. Tadaan! Oy! Okay. Aba, may mga namatay din. Dalawa. Isa, dalawa, tatlo. Ay, may patay pa rin. Tatlong piraso. Nako, sayang. May hindi makatayo, oh. Ayan na, binuksan ko na yung kabilang pintuan. So, lumabas na sila dito sa part na to. So, dito naman sila kumakain. Doon sila natutulog sa loob. Okay, mga kalapati. Ito naman yung kalapati namin. Nasa maliit lang sila na kulungan. Ayan, mga manok, oh. Dito na yung mga manok. Oh. Ito yung mga nangingitlog natin mga manok. Pero may iba rito, nag-stop muna. Tuloy-tuloy kasi sila nangingitlog ng mga nakaraan. Pakain natin mais. Mga native na manok. Oh, dami-dami na yan, oh. Puluhano, mga pure native, yan, halo-halo yan. Tapos doon, mag-chop muna tayo. Ito muna yan. Chop muna tayo. Chop muna tayo ng katawan ng saging. Yan siya, oh. Ako na, ma? Oo. Chop tayo ng katawan ng saging. Mabilis lang to. Tapos ito yung papakain natin sa mga alaga. Lalay lang.
Ito kalalaki, alalay lang. Ayan, nung na-chop na, ay ilalagay na dyan. Tapos haluan ng darak, konting feeds. Pakain na yan sa mga alaga natin. Ayun na, kung saan na lumipat yung mga sisiw natin. Oh. Oh. Dito sila natutulog sa kabila naman. Paggabi, iniilawan ko muna dyan para lumipat sila. Tapos pag nitong umaga, binubuksan ko dito kasi dito maliwanag, so dito sila pumupunta para kumain. Sa kabila naman, mustahin natin yung gansa. Kita ko sa inyo yung gansa namin dito. Yan. Yung baboy namin, yan, buntis na rin yan. Nakatali ito sa likod. Yung mga rabbit, kumakain na rin. Ayan. Madre de Agua yung pinapakain natin sa rabbit. Tapos yung gansa natin, ayan oh. Oh, yung dating sisiw na sisiw, ngayon ang laki na oh. Halos kasi ng tangkad niya na yung kanyang nanay. Oh, ganyan na kalaki. Oh, tibay na gansa natin. Nasanay ko na rin ng mais yan. Hinaluan ko na ng mais yung pagkain. Kasi pag pinapakawalan natin doon yan, mais ang more on kinakain nila. Tapos dito naman, yung sisiw natin, now dati, laki na rin. Ito yung kasabay ng gansa. Oh. Pabo, manok, halo-halo sila dito. Ayan. Malaki na rin. At ang susunod na lilipatan natin ang kulungan dyan. Ayan, naka-ready na. Kasi medyo sikip na sila doon. Diyan na natin ililipat yan kung sakali. Susunod naman. So, palakihin lang natin konti. Inaantay ko lang yung mga sisiw na susunod. Kasi mag-transfer na naman yan sila. Kasi ito medyo malaki ang butas. Lulusot yung iba dyan na medyo maliliit. Yan, nandyan din yung mga pabo natin. Oh, so ayan yung ating mga bagong kulungan. Tapos yung baboy natin, may mga baboy tayo dyan sa likod din.
Dito. Ayan o. May isang baboy tayo dyan na ito, buntis na rin. Unang pagbubuntis niya. Pero ilang buwan pa lang, nasa 2 linggo pa lang mula nung nasampahan yan. Ayan. Ayan naman, kung nakatali sa ilalim ng puno, sabi nila madumi. Ayan talaga yung kulay niya kasi naglulublob siya dyan. Pero dito sa amin, karamihan sa mga nag-alaga ng baboy, ganyan talaga ang style. Pero yung mga baboy kasi natin, magaling din yan. Alam niya kung saan siya dudumi. Usually, doon yan sa kabila. Tapos dito siya nagliligo. No, dyan siya kumakain. Yung dumihan niya doon sa kabilang side naman. So, ganun din kagaling yung mga baboy. Kita mo lang, mukhang madumi kasi maputik. No, nasa putikan, mahilig kasi itong mga baboy sa putikan din. Lalo na pag maaraw, kahit yung mga baboy namin naka-free range doon sa kabila. No, ganun din. So, andun nga yung mga kambing natin. Kumustahin din natin. Puntahan din natin yung kambing. No, maging doon man ay napapansin ko pag tanghali yung mga baboy namin dyan. Andun, nagalublob din sila doon sa may putikan. Ayan. Ito tayo. Ayun, oh. Andyan yung ating mga baboy na may nakatali din tayo dyan sa ilalim ng niyugan. Tapos yung iba natin naka free range doon sa loob ng free range area. Ito kasi hinantay pa natin maglandi. Papasampahan muna to. Pag nasampahan na, saka natin ipasok ulit yan doon sa loob ng free range area. Ayan oh. Ay, malapit na rin to oh. Malapit na rin yan maglandi. So dito, yung kambing natin nandito. O, ilan sa kambing natin to kasi yung ibang kambing natin ay si Alisa na. Ayan. Andyan yung mga kambing natin. No, tapos yung baboy natin nandun sa unahan. Ayan. Ito, payat. Kakapurga lang natin dyan. Ayan, napurga na rin natin yan. Ito rin. O ba, sarap na tulog nyo ah. Nakapanday pa yung nanay sa kanyang anak oh. Ayan yung kanyang mga anak. Ito rin. Ito sobrang matagal na itong payat pero anak pa rin ng anak. Eh sobrang tanda na kasi nito. So hayaan lang natin. Yung iba naman maganda, malulusog ang katawan. Lakas kumain kasi marami sila nakain dyan sa loob. Ito yung isang liguan ng mga baboy oh. Free range yan, yung mga free range nating baboy. Yung iba nandun kumakain. Pag tanghali, dito sila nag-swimming. No, pero magaling ang baboy kasi meron silang space kung saan sila nadumi. Usually doon banda sa kabila. No, yung kainan nila dito, so hindi sila nandiyan nadumi. Tapos dito rin sa liguan nila hindi sila nadumi. So ganun kagaling ang mga baboy din.
So, ayan, ito mga bahay ng kambing, lagi lang dapat din natin linisin yan. So, ayan, ibang kambing minsan dito rin yan gumagala. Yung mga baka, kalabaw nandyan, matali. Ito naman, mini-maintain ni Papa na malinis lagi. No, tinatanggal niya yung mga damo na hindi kinakain ng mga baka. Para tumubo yung maraming mga damo na kinakain ng baka, kalabaw. No, kaya yan, malawak ang pastulan. No, dati ito talagang malalaki ang damo dito. No, hindi mo malalagyan ng alaga kasi wala ring nakakain. Doon pala sa unahan, may nakita ko kaninang itlog. Sinisilip din natin minsan kung may mga nangingitlog ng manok. Ito, may mga pugad din dito. Oh. Ayan, pero walang nangingitlog dyan. At doon sa unahan, yun yung bahay ng manok. So may mga nangingitlog din dyan. May nagalimlim din. Ayun. Kaya lang naiiputan yung mga itlog nila minsan. Ito, may mga nasira ng itlogan. Oh. May mga manok din tayong kuan. Oh. Ito sa loob may itlog. Oh. Kunin ko na rin yan. Kasi idadagdag natin yan doon sa iniipon nating itlog. So, ayan oh. Sa loob naman yung mga pabo. Pabo kasi kung saan to nangingitlog, kaya nilalagay namin sa loob ng net. Pero minsan pinapakulan ko rin para makain ng maraming damo. So maganda rin maraming net na malipat-lipatan natin sa kanila. Pero itong atin ngayon, ito lang muna ang system natin. Pinapakawalan lang natin paminsan-minsan. So ayun, no, muli po, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama dito sa ating video. Thank you for watching po.